Congressman na naging contractors, et cetera, et cetera. Kong.
Ang issue po ay ang D P W H budget ay ibinibigay sa highest bidder.
Yes po.
Kung ikaw po ay isang representante sa Kongreso, hindi ka bibigyan ng budget kung hindi ka uh, papayag na sila ang pipili ng contractor at sa kanila mapupunta ang uh, profit ng proyektong ito.
Aha. Mhm.
At uh, ito po ay open secret na nagkakaroon ng bentahan ng budget sa D P W H.
Mhm.
Pero uh, ako po ay may nakuhang ebidensya mula sa D P W H na pwede ko pong ibahagi.
Opo. Ayun. Ba, teka, gusto ko lang, ba, ano bang nag-trigger sa inyo?
Mm.
Bakit sinimulan niyo po itong ganitong, ano, ganitong mga gawain, Sen?
Kasi tayong lahat man po ay uh, humahanap ng additional budget para sa ating mga distrito.
Ah, Kong. Ayun, opo.
Pero ang sinasabi ay palaging kulang. Pero kung willing kang magbayad, meron.
Aha.
Meron, oo.
Ayun.
Kaya parang as a uh, member of Congress, parang uh, of course, unhappy tayo dyan. Kaya gusto natin sana, simula ngayon, wala nang bentahan ng budget sa D P W H.
Opo.
Ano po ba yung na-discover nyo, ah, Kong?
Yes, sir. So like I said a while ago, the fact na binebenta ang budget sa D P W H ay parang open secret sa Congress, pero mahirap patunayan kung walang documentary evidence.
Ayun.
Opo.
Pero nung Setyembre, nakakuha ako ng mga files galing kay former D P W H Undersecretary Catalina Cabral na dated August thirty, twenty twenty-four tungkol sa twenty twenty-five budget.
Mhm.
Mhm.
Sa files na to, may listahan ng over twenty billion pesos of projects na nagsama-sama sa listahan
Mhm.
Mm.
na pag i-check mo one year later, lahat na award sa mga kumpanyang konektado kay Congressman Edwin Gardiola.
Mhm.
Ah, ibig sabihin advance na nakalagay.
Either magaling manghula ang D P W H kung sino ang mananalo sa bidding <laughs> o ito po ay patunay na luto ang bidding at hindi pa naaprubahan ng Kongreso ang budget, may listahan sa loob ng D P W H na kung sino ang mananalo.
Oo. Oo. Kung kanino.
Basically, <clears throat> para ikaw ang maging contractor, normally, may kickback pag manalo ka na.
Okay. Mhm.
Okey.
Pero dahil mas advanced na ngayon, hindi pa approve yung budget, nag-a-advance na ang mga contractor.
Aha. Wow!
Ah, para may assurance, ano?
Pero ang akala ng iba, pag-approve ng Kongreso ang advance.
Oo.
Mhm.
Pero ang lumabas nga din sa mga uh, hearings tungkol sa D P W H ay paglabas pa lang ng N E P, meron na. Pero ang nakita ko sa listahang ito, hindi lang retail,
Oho. Mm.
Opo.
wholesale ang bentahan. Kasi sa isang buyer, nagkaroon ng twenty-two billion pesos sa twenty twenty-five budget.
Grabe.
Sino po ang namumuhunan? Kasi risky yan eh. Anong assurance ko na makukuha ko kung nagbigay niya ako ng pera?
Makukuha. Mm.
Yung mga may malalim lang na relasyon sa D P W H.
Ayun.
Kaya si Congressman Gardiola ang ating example dahil sabi niya si Secretary Manny Bonoan ay kanyang ninong.
Mm.
At uh, matagal na siyang nangongontrata sa D P W H, kaya malakas ang loob niya na siguro magkaroon ng mga kasunduan sa mga opisyal ng D P W H dahil uh, hindi po siya nabigo sa kanila siguro sa mga nakaraang mga taon.
Ah. Opo. Mhm. So kung namuhunan man siya, may assurance siya na kanya nga talaga mababawi niya yung puhunan niya.
Yes, and pwede naman niyang ipaliwanag at pwede din ng mga opisyal ng D P W H ipaliwanag ang dokumentong ito. Pero bas base lang po sa dokumentong ito, nahula ng D P W H one year in advance na ang mga kumpanya konektado sa kanya ang mananalo sa mga proyektong ito.
Oh. Oh. At ito'y kung hindi mo basta-basta nakuha kung saan-saan, kundi mismong o- official document ba ito?
Aha.
O paano?
Opo, ito po ay internal file mula sa opisina ni Undersecretary Cabral. At actually, akala ko may kopyan ito ang I C I.
Opo.
Pero bumisita din ako sa I C I ngayong linggo at nalaman ko na nawala pala ang mga computer ni Usec Cabral.
Wow! Grabe.
Kaya para malaman natin ang mga proponent ng mga insertion sa budget, maganda sana kung ibigay ng D P W H sa I C I ang files ni former Usec Cabral.
Oo.